Diyan, bakit ka tingin dyan nagmumukbang? Ba't ka nagmumukbang?
Kakape ako.
Nagkakape ka habang ka nagmumukbang.
Oo. Huwag kang maupo dito, baka matuntungan mo, maupan si Muning.
Wala ka na si Mami. Makabuntis talaga yan.
Kape muna tayo mga idol sa katanghalian tapat. Kape muna tayo.
Mainit nga yan, guys.
Kape sa kamani.
Mainit ngayon, guys. Kasi hindi mainit kasi ngayon eh.
Ah. So pag mainit daw, kailangan muna magkape.
Kaya, oo nga.
Sa halip na malamig, kape na lang.
Ako nga nagkain ako kanina ng mani, mani.
Saka mani.
Sobrang mahal ang mama yun doon. Ate Karen.
Ayun.
Ate Karen, may mani. Kaya ko na.
Namaupan mo yung.
Ayan o.
Maupan ano yan.
Nagising na bigla. Gusto mo ng mani?
Gusto mo?
Hindi ako.
Ayaw mo mani.
Hindi ako.
Bakit?
Kain na ako. Nagkain na ako. Hindi kinain oh. Hindi kinain. Hinimod lang. Ayaw. Mahilig lang ako sa mani.
Pamangkin ko ito mga idol, pamangkin ko. Laging nasa kasama sa akin mga short video.
Nakuha sa akin, nakuha sa akin na. Nakuha si Miming.
Ayun.
Ito, ito. Yung pusa.
Nasa short video ito mga pusa mga idol. Sa akin, kung papansin sa mga short video, ito mga pusang ito ang laging nandito. Laging present.
Ito pong babaeng, ano, pusa. Ano po, wala po ng boses. Ang hina po. Ano tingin niya, mahina? Tulog daw. Natutulog.
Kombinasyon ng kape at mani.
At mani at kape.
Parang napapasok ko mga idol.
Tignan dyan, nag-graduate na ako.
Kasi masyado malangis.
Tignan dyan, nag-graduate na ako. Ano, may picture ako ng puti. Isa naman yung ano, may dito ako suot. Yung may bilog dito na may haba. Ayun. Nandun sa door box ko. Maputi ako dun. May picture.
Graduation niyo ba ano? Kahapon. Yung graduate kayo kahapon.
Oo. Umaga. Ang tita man ay gabi. Sabi ng mama ko ako sa mama kasi nandun na ako.
Hindi nga ako maligo. Wala shampoo at sabon.
Ayun.
Kaya ako.
Bakit?
Kaya ako.
Bakit?
Nagkain na nga ako ng mani.
Kumabay ka muna sa pang iyong fans.
Ha?
Sa mga fans mo.
Ano mga pants?
Ang galing ka.
Hindi ko alam. Ang tawag sa pants?
Ano, tutulog sa mo yung Tulog na tulog.
Ha?
Ay, nagising na oh.
Ming Ming! Mag-almusal ka na, Ming Ming. Ming Ming. Wala ko na siya nun. Ano, pinapakain ko to, pinapakain ko to. Oh, naliligo naman. Oh, tignan mo, naliligo ng lahat. Hindi mo daw yung kita. Okay.
Ako na, busog na. Ano yung ina oh.
Di lang kaya lukbangin. Ming. Sarap yan, Ming Ming. May asukal pa yan.
Kape sa katanghalian tapat. Adik na sa kape.
Hama to tigil Jumel eh. Hindi saan mo sabihin.
Yun, sa bilihan. Tindahan.
Han yun?
Ito sa ating dinadaanan.
Sa amin dinadaanan?
Ayun, si Muning ngayon. Tulog na muna, tulog na. Walang magawa mga idol. Nag-vlog lang ako kahit sa wala lang di ma-upload kasi nakakano din ng live na, ang ano, nakapagod din kasi ang mag-live kaya naggawa muna ako ng konting video. Isang short video na rin. Para naman din sa aking watch time. Sige, salamat mga salamat. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching.
Sige.